Sino, ano, sino ang kausap? Ayaw magpapasok.
Itong mga ito.
Magandang tanghali ho. Taga saan ho kayo?
Dito sa po.
Oh, bakit ayaw ako papasukin?
Hindi naman po sir sa gano'n, ay ano lang sir, ang natin ang D P, nandiyan na ba yung Pati hintay natin lang.
Bakit? Kailangan ko ang D P?
Ay po sir eh, hindi po yung order sa amin sir eh,
Sino may sabi? Order nino.
ng ano sir, ng kumpanya sir, na hindi ano sa amin.
Kahit gobernador ng Mindoro, hindi pwede pumasok?
Ay siguro eh, basta order po sa amin sir eh. Wala naman po magagawa sir, kung ito tupad din naman namin natin.
Sinong, sinong kumpanya ninyo?
Ah, uh, po namin sir.
Sino, sino, sinong kumpanya?
Sa amin sir eh, ano.
Mas specific na hindi pwede pumasok.
Ay galing po siguro sa amin ng kumpanya. Kasi amin, ay
So, ang hindi mag, ang order sa inyo, si G-Star ang nagsabi.
oh sir, yung sa ano lang sir.
Dahil, ay, pero hindi.
Ayan sir, nandiyan naman na yata dito sir.
Bakit hindi pwede? Pag ibig sabihin, pag wala ang D P W H, hindi pwede.
Hindi sir, eh, siguro eh, yung letter lang sir na galing sa D P, yun lang sir ang
Letter na galing sa D P dahil D P ang nagde-decide.
siguro sir, hindi ko alam sir.
Eh, public works ito eh. Kahit sino pwede pumunta dyan.
Ah, hindi pala pwede pumasok, ha?
Ayun.
Gobernador, wag mo babae yung taga-D P. Walang taga-D P W H sa bababa. Ang ibig sabihin, kahit ako, hindi ako pwedeng pumasok sa lalawigang ito.
Wala magagawa. Siguro naman siguro sir. Kaso wala naman magagawa sir, sumusunod lang ako sa order sa akin.
Ay, papasukan ko ito. Sa ayaw nyo sa gusto dahil ito yung lugar ng, ng, ng lalawigan. Open to public ito. Private property ba ito, kuya?
Ay hindi ko lang alam sir.
Eh, kuya, ayos, wala kang problema. Tigay taga Mindoro, pero yung boss mo, di pa pwede. Anong pangalan nun?
Hindi ko kilala sir. Ayan sir, yung may-ari sir ng ano na yan.
Anong pangalan ng, ng sino? Ng agency? Na ayaw magpapasok sa iyo, sa akin.
Ay, ay hindi mo po agency ang ano niyan. Ibari eh, ano po yun, order lang po nun sa agency na galing sa kumpanya.
Ano? Meron dito? First time ko nakakita sa sarili kong probinsya, pinagbabawalan akong pumasok.